Hey guys, ah, mga katropa, maayong hapon sa inyong tanan na ng hapon. Good evening everyone. Good morning Saudi Arabia. So dito na ta karon sa diri sa Basak. So bumper to bumper ito Mactan Doctors Hospital. Ito papangami kabang Camilla Homes yan yan. Camilla Homes. Ito na papunta ano ah padung sa Marigondon. Marigondon, ah, Basak. Basak pa rin to sa unahang bahay ni Digz Channel. Ito yung Gaisano. Saan Gaisano?
Savers Mart.
Savers, ay Gaisano Savers dito. Sa harap ng mismo sa ospital. So shout out pala natin yung ano yung doon sa may Tamiya, maganda, malamig yung aircon nila. Hindi katulad sa dito sa may Basak Merkado, mga Gaisano dyan. Grabe, kailangan may paypay ka. Kung wala kang paypay, ah, nako. Grabe. Perting ay mo uta. Ah, shout out sa management sa Gaisano Mactan. Ah, hindi. Gaisano Mactan ba dyan?
Mm.
Tama ba Gaisano Mactan?
Mm.
Oo, oh, Gaisano Mactan. O, oh, Gaisano Grand Mall. Yan, dito malapit sa Digz Channel. So, dito tayo sa parking area Digz Channel yan. Yun, no? Yan, ano, Digz Channel yan. Parking.